Ayon sa mga balita, si Kathryn Bernardo ay tinuturing ni Alden Richards na isang wife material, na nangangahulugang para sa kanya, siya ay isang ideal na kapareha at inaasahan niyang magagawa niyang alagaan ang mga responsibilidad sa buhay mag-asawa. Sa mga pahayag ni Alden, makikita ang kanyang mataas na paghanga at respeto para kay Kathryn, na tinitingnan niya bilang isang alagang wifey. Ngunit hindi ito ang tanging isyu na kinaharap ng kanilang proyekto. Ang kanilang pelikula na Hello Love Again ay nagkaroon ng mga pagsubok sa Calgary, Canada. Isang malaking bahagi ng dahilan ng pagkaabala sa kanilang shooting ay ang dami ng mga KathDen fans na bumibisita sa kanilang set. Ang KathDen, na tinutukoy ang tambalang KathNiel at Alden, ay mayroong malaking fanbase na hindi matatawaran ang dedikasyon sa kanilang mga idolo. Sa bawat araw, dinadagsa ng mga tagahanga ang kanilang shooting location, na nagiging sanhi ng mga pagkaabala sa kanilang trabaho. Sa kabila ng mga pagsisikap na makuha ang tamang eksena, madalas na napapaligiran ang set ng mga netizens na sabik na makita ang kanilang mga paboritong artista. Ang presensya ng mga fanatics sa shooting location ay nagpapahirap sa production team dahil sa dami ng tao na nagiging sanhi ng ingay at gulo. Dahil dito, si Derek Cathy, na isa sa mga namumuno sa set, ay madalas na humihiling sa mga tao na maghintay ng kanilang pagkakataon at magpakita ng paggalang sa proseso ng pagkuha ng mga eksena. Madalas ding makikita si Derek na naglalapit sa mga tagahanga upang ipaliwanag na mahalaga ang bawat minuto sa paggawa ng pelikula at ang pagkakaroon ng maayos na shooting environment. Ito ay isang mahigpit na paalala na ang bawat oras sa set ay may katumbas na halaga, at ang kanilang trabaho ay nangangailangan ng konsentrasyon at katahimikan. Ang hindi pagtalima sa mga simpleng patakaran ng pag-uugali sa set ay maaaring magdulot ng pagkaantala sa kanilang mga plano at magdulot ng karagdagang problema sa produksyon. Ang patuloy na pagtaas ng bilang ng mga tagahanga sa location ay nagbibigay diin sa katotohanan na ang mga artista ay hindi lamang mga sikat na personalidad, kundi pati na rin mga tao na kinakailangan ng espasyo at kapayapaan upang magampanan ang kanilang trabaho. Ang labis na pagsisiksikan ng mga tao sa set ay nagiging sanhi ng pagkaabala at kakulangan sa focus na mahalaga sa pagbuo ng isang matagumpay na pelikula. Ipinapakita nito ang isang mahalagang aspeto ng industriya ng showbiz, kung saan ang balanse sa pagitan ng kasikatan ng artista at ang pangangailangan ng production team ay dapat mapanatili.
Ang mga tagahanga ng KathDen ay nagiging bahagi ng pelikula sa isang paraan na maaaring magdulot ng dagdag na saya at enerhiya, ngunit kinakailangan ding isaalang-alang ang mga limitasyon at respeto sa proseso ng paggawa ng pelikula. Ang pag-unawa sa mga pangangailangan ng production team ay makakatulong sa pagtiyak na ang bawat proyekto ay maisasakatuparan ng maayos at ayon sa plano. Sa huli, ang patuloy na suporta at pag-unawa ng mga tagahanga ay napakahalaga sa tagumpay ng isang pelikula. Ang respeto sa trabaho ng mga artista at production crew ay nakakatulong hindi lamang sa maayos na pagbuo ng proyekto kundi pati na rin sa pagpapalakas ng relasyon sa pagitan ng mga artista at kanilang mga tagahanga. Ang pagganap sa kanilang trabaho ng walang abala ay nagbibigay daan sa isang magandang resulta na kapwa nila mae-enjoy at magkakaroon ng kasiyahan ang lahat ng kasangkot. Ano ang sa inyo sa balitang ito?